Fourth day, ah, Sunday ngayon mga paps. Punta tayo ng Banwa sa may kay Dad. Punta tayo kay Dad. Punta tayo sa sad face ni Jesus Christ ngayong umaga kasi mamayang one, alis na kami. Balik na kaming Legazpi. Ganda ng umaga dito. Fourth day, so tapos na kami mag-breakfast. Uh, si Bal. So ready na kami. Pupunta kami kay Dad sa puntod ni Dad. Then so, yung iba pang mga pinsan ko, tita ko, pupuntahan namin ngayong umaga. And punta kami sa Twin Rock tsaka sa side face ni Jesus Christ.
Hindi na to, ano, three sixty loop, four hundred loop na to.
<laughs> Ready na ulit ang ating mga rides. Let's go. Next na ulit, papunta na kaming Banwa. So pupunta muna kami sa puntod ni Dad tsaka nila Lola. Then rekta na kaming Twin Rock at side face ni Jesus Christ. Dito muna kami, bisita muna kami kay Lolo, Lola, tsaka kay Dad. So, kaso di namin maano. Ito ang dami. May kutsilyo ka mo. Tabak. Ha? Igwa ka? Igwa ka? O sige, masubli ako. Kay Lola tsaka kay Lolo muna. Tapos mamaya pupunta tayo kay Dad. Mga paps, tapos na kami dito. Kina Lolo, Lola, tsaka kay Papa, kay Dad. So, rekta na kaming Twin Rock and yung isa pang location. Let's go. Twin Rock. So, ito yung sikat na beach dito sa Virac mga paps. So, para tong Misibis style. Pero dito mas mura. White beach dito, then may mga trail din. Then may swimming pool din dito mga kapaps. So, nakita nyo na to nung umuwi ako dito nung uh, sinama ko si Natin. Ayan mga paps, uh, pumasok na kami dito sa Twin Rock. Dito kami sa Twin Rock. So titingnan namin yung beach doon. Siyempre white beach dito. Lahat naman white beach dito. So gusto makita ni Bal. Then yung sa jump cliff. So yung pwedeng lumukso doon. Hindi ko alam, baka maligo din kami or tatalon kami doon. Tingnan natin ang susunod na mangyayari mga paps pag andun na kami. So ito yung parang little Misibis dito, pero ang entrance seventy pesos lang.
Welcome to Twin Rock. So, Virac Catanduanes. Pupunta kami doon ni Val. So, tatry namin tumalon doon. So, last na talon ko doon, bata pa ako eh. Kaya, gusto ko tumalon ulit doon. Let's go. Kahit basa kami umuwi. Okay na okay. Ano ba yan? Swimming muna kami mga kapaps. Swimming muna. Mukhang malilate na naman <laughs> kami umuwi. <laughs>
Gusto ko na sanang umuwi kanina.
Mukhang late na naman kami uuwi. Ano ngayon? Sunday, fourth day? Parang mapa five day. <laughs>
Oh, bariyan ako nga.
So yun mga paps, pupunta na kami ng next destination. Yung ano naman, yung side face ni Jesus Christ. And pupunta na tayo sa kina Lolo at Lola pinsan ko. Kay Tito Boyet yun. Woo. Ito ang Twin Rock. So kung pupunta kayo ng Catanduanes, yan, yung mga pinuntahan namin, huwag niyong papalagpasin yan mga kapaps. Kasi napaka-solid talaga. Ano, na-solid mo ba? Na-solid mo?
Solid ako.
<laughs> Na-solid. So, ilang taon bago ako nakatalon ulit dyan. Siguro bata pa ako, elementary. Ako last na tumalon dyan. So, ngayon nakatalon tayo ulit. Mga paps, andito na kami sa second destination ngayong fifth day. Ah, fourth, fourth day. So, second destination namin, dito kami sa Tambak Beach para makita namin ang side face ni Jesus Christ. So, yan, napaka-solid oh. Yes. Alam mo yan? Oh, solid ng view. First time ko malibot lahat dito sa Catanduanes. Catanduanes. So, andito kami ngayon sa Virac. So, malapit lang naman to, kaya ngayong last day kami pumunta. So, yan. Pero depende kung may mapuntahan pa kaming iba, makikita natin yan. So, punta tayo doon para makita natin ang side face ni Jesus Christ. Punta na kami Kabinitan, tapos na kami ng aming destinasyon dito sa Virac.
Ayan.
Catanduanes Street. Holy shit.
Catanduanes Street. So, fourth day namin ngayon. Babalik na kami ng Legazpi. Yun mga paps, uh, ready na kami. Ready to pack up na. Magti-t-shirt na lang ako. Sa Sibal. At punta na kami San Andres. Biyahe na kami ulit pabalik sa Legazpi. Ayun, thank you so much sa mga pinsan ko, tsaka kina lolo, kina tita, tito, so pagpastay ng gabi. So yun, thank you so much po. And sa mga nabisita kong madalian lang. So bibisita tayo ulit. Matagal na. So matagal din kung kailan yun, di ko alam. So yun, thank you so much. Punta na kaming San Andres. So yun, pabalik na kaming Bicol. Ayan, sakay na kami barko mga kapaps. one P M alis na to. four P M kami dadating ng Tabaco papuntang Legazpi. Dito na kami sa baba ng barko mga paps. Mga driver lang muna yung ano, mga driver lang muna yung pwedeng bumaba. So may motor kami dalawa kaya dito na kami. Ayan, mga kasabay namin mga B M W sir. Sana all. Siyempre, after mahabang biyahe mga paps, huwag natin kakalimutan washingan ang ating mga motor kasi kung may mga biglaang rides, eh malinis na yung motor natin mga paps. So yon, thank you so much sa lahat ng sumuport sa day one hanggang day four hanggang ngayon. So abangan nyo ang mga susunod na upload natin. Thank you so much sa lahat ng sumusuporta. Kung di ka pa na-follow, alam mo na yan, libre lang yan. Let's go! Thank you so much sa lahat and peace out!